Morning routine naming mag-ina. Kahit gaano kaaga ko patulugin itong anak ko ay tamad na tamad pa rin bumangon, lalo't gantong maulan. Pero kailangan niya nang bumangon kasi magtutulungan pa kami sa mga morning routine kapag may pasok. Habang ang anak ko ang nagsasaing, ako naman ay magpre-prepare na ng aming uulamin. Ulam burger nga lang ang lulutuin kong pang-almusal namin na gabi pa lang ay binaba ko na sa chiller para ma-defrost. At dahil nga anim na piraso lang yon ay sinamahan ko na rin ng itlog para pinakaalmusal namin. Yung ulam burger ay baon na lang ng anak ko. Buti na nga lang at may baho pa kagabi at nakakain na kami kasi yung sinaing namin ay hindi pa naluluto. Pagkakain nga namin ay pinaligo ko na ang anak ko habang inaayos ko ang baon niya. Mahirap kapag ang estudyante ay walang baong kanin, talagang nagugutom sa eskwelahan. Mas gusto kasi ng anak ko nagbabaon kaysa may baong pera at bibili na lang sa kantin kasi minsan tinatamad na daw siyang pumunta ng kantin at mahaba ang pila. Kaya nga lang pag may mga lakad talaga ako at hindi ako nakakapagluto ng almusal sa umaga ay dinadagdagan ko na lang ang baon niyang pera. At dahil napahaba ang kwentuhan namin na habang nag-aalmusal ay medyo na late na nga ang anak ko kaya tinulungan ko na ngang magbihis para mabilis. At syempre pag nakaalis na ang anak ko ay malaya na akong gawin ang gusto ko. Yun ay ang matulog ulit. <laughs> Kinagabihan, para kahit papano ay may kinain na gulay ay sayote ang uulamin namin. Ginagawa nyo rin ba ito kapag nagbabalat kayo ng sayote? Hindi ko alam kung para saan yan eh, pero ginaya ko lang yung ginagawa ni ate at ni mama. Maggigisa nga lang ako ng sayote at sardinas ang pinakasahog nito. Para mabilis maluto ang sayote ay maninipis at maliliit lang ang hiwa ko. Syempre, bawang at sibuyas para mas maging malinamnam ang ating sardinas. Ginisa-gisa ko nga lang yan at alam nyo na kung paano yan gawin. Pagkatapos ay ito at naghapunan na nga kaming mag-ina. From this na kinakalawang pala, syuta, to this na ang lakas makasosyal. Hinding hindi na talaga ako bibili ng kahit anong may bakal basta panggamit sa kusina. Buti na lang nakita ko itong Lacopin Sink Organizer. No more kalawang na dahil acrylic at matibay ang material nito. Hindi na rin ito maiistakan ng tubig kasi diretsong tumutulo na yung tubig sa ibaba nito. Kita nyo? Removable nga yung ibabaw niyan na may mga butas-butas kaya talagang hindi na rin maiistakan ng tubig. At yung pinakailalim niya ay nakaslide kaya talagang diretso na yung tubig pa ibaba. Kung i-rate ko pa nga ito ay 10,000 out of 10. Sobrang ganda. Ilalagay ko na lang ang link dyan sa comment section or sa yellow basket kung saan mabibili.